Hi guys, nagitik. Dito sila, guys.
Pila rin metros ng kuan. Kanina ani bitaw di nylon. Pili pa dito. Kurang kurang na niya kuan.
Dito agoy, nabasa na ko. Lamian mag-itik agoy. Namisik.
Sukdo ng kwan din taas pila ka metros. 5 ba ka metros unang ba palit.
Kay mo man ang ipalibot.
Palibot ko. Pero taas kay nimo.
Lamian ang itik, guys. Naligo sa planggana. Naligo sa mo. Ay, planggana sa mo. Hi guys. Gilamian og kaligo ang mga itik, guys. Oh, basa kayo. Basa po kay ilahang kuan. Wala ra nako tabuni kay aron kanang ilahang kuan din ha, mamalana kanang yuta. Oo, lamian na sila pangaligo. Temporary na, guys, wala pa man tay kabutangan, no. Saka na to na plaster. Puhon, no manay grasya. Plaster nato. Mabutangan og screen. Mabalhin siya, mapunta siya na siya saktong kuan. Kada kay panahon. Kada kay panahon ni panghalay sa mga tinaphan. Lamian na sila langoy-langoy. Fresh na kayo sila kung na si pamaypay. Diba? Oh. Da.
Na. Salamat kay sponsor sa mga itik imong gihatag. May the Lord God bless you. Ana-ana niya miitlog. Mangitlog ang mga itik. Libre nag-itlog. Ha ha ha. Mao ni view diri sa amoang bukid, guys. You know, our bukid is very very nice. There's a lot of greens. Relax sa mata, guys. May greens. Magtaas ng kalamunggay, mga ato na ng putlan puhon, night time. Sa pagkakaroon, wala pa. Mga lambada sa mundo. Guys, that's for the update for today. That's for our update sa atong vlog. Welcome back to vlog. Welcome back to vlog. Vlogging. Alright. Kada kay lantawon sila kay nangaligo, ka-relax ba pud silang lantawon, no. Okay, thank you so much. Bye-bye.